Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video ay ngayon ipupunta kami sa bundok ngayon. Ayan sila oh. Naglalangoy sila. Ako hindi makapaglangoy dahil wala akong dalang bihisan. Hindi ko naman alam no sila maglalangoy sa, dito sa ilog. Doon lang ang may malalim na part kaya dito sila naglalangoy. Sige, talon. Maglalakad-lakad na ako. Dahil wala akong bihisan, pag ako'y tumambay diyan, maiinggit lang ako. Kaya, dito na lang. Tamang tingin-tingin na lang sa kanila. Dahil sila lang ang meron dalang bihisan. Hindi naman sila nagsabi sa akin na maliligo pala dito sa ilog. Hagol na yan. Dito lang ako. Dito ako at ako'y maghihilamos na lang. Maghihilamos tayo. Ay, hindi ko pala nadala yung microphone. Tabi po apo, tabi po nuno. Sobrang linaw ng tubig dito, guys. Sobrang linaw ng tubig. Ayun, naghila para mula yung aking pawis.
Ate! Ako marunong sa malalim. Sabi Cleo!
Ayan, oh, ha, si, sila'y sayang-saya. Ha!
Tatalon ako, tingnan mo!
O, talon!
Ah, ito!
Wow.
Yan!
Tayo na!
Isa pa!
Alas otso na.
Tatalo na lang!
Guys, ay, nauna na pala ang tiyo doon. Bali, sumunod na lang kami dahil may mga kasama kaming bata. Kanina pa ang tiyo nandun sa bundok. Nag-aantay doon. Sobrang ganda dito. Linaw ng tubig dito, oh, guys. Ayun, oh. Tubig ito, guys. Baka ma, ano nyo. Ayun, oh. Bye-bye, guys. Update ko na lang kayo mamaya pag nandun na tayo sa bundok. Dahil kami ay maglalakad na.
Malalim po dito!
Mauna na kayo.
Sabay-sabay na tayo.
Lalim?
Oh, hindi ako yun.
Maigay pa yung makalangoy.
Nagibabas na yung shirt ko. Kala ko ako magbibrief lang.
Malalim!
Nakikita nga tinatago ko.
Tangay! Tangay!
Kalalim po!
Talon doon na, J R, doon oh.
Palala!
Wala naman damit ang dala ko. Ay, mga ulam lang yan.
Tito Jer! Sinilas ko! Tita na!
Ayun guys, andito kami ngayon sa bundok.
Doon oh, talon.
Pabundok kami ngayon.
Alam ko yasa!
Ayan oh. Liligo muna kami dito.
Selfie!
Ano nga eh.
Huwag kayo malikot!
Uy! Ate! Ano, ano, ano? Tatalon ako
May, may brief lang ako dito.
Layo dito yung motor na yan.
Dito na kami sa bundok. Ayan oh.
At dito ay
Nagluluto ng
Guys!
ginagamit yan.
nagagata si A K.
Hindi ba ga? Hani?
Hmm.
Ayan, nagsasaing naman ako dito.
Ay kung may emergency dito nangyari, tatawag-tawagan
Kaya maglalangoy ako.
Ito. Ito.
Alam namin, tapos
Magugulay kami ng sinantol ba ito yung gata.
gata.
Kakaunti yata yung sinantol mo.
Support!
ko yan.
Inong.
Kausap mo.
Ito, Tiyo, kakaunti ka ito.
Ayos na yan.
Nagbablog. Ate, sino daw kakasap mo sabi ni Papa?
Video tayo.
Ah.
Nagbablog.
Pa-video-video lang siya.
Doon natin pataas ng bundok. Kaya nga.
Sila nakakausap si Pamela.
Ay ko. Tawagan natin sila.
Doon sa taas. Ay, lalayo pa kayo.
Ate to. Ate, tawagan natin sila ate.
Tatawagan? Wala ka pang tawag.
Ayaw.
Ayan guys, magluluto ako ng sinantol. Guys, pag gusto nyo magluto ng sinantol, bali ito yung pangalawang gata. Yung unang gata ay akin munang itinabi dahil iyon ay mamaya. Bali ito yung pangalawang gata na. Ayan o. Pangalawang gata. Magluluto tayo ng sinantol. Yan ang ulam namin dito sa bundok ngayon. Akin muna itong papakuluin. Tapos, pag kulong-kulo na, saka natin ilalagay yung bawang at asin. Tapos, kasabay na rin yung santol na gulay. Ayan, madikit na yan. Dapat pala dinala ko yung stand ko para may stand na ginagamit. Ayan. Ayan guys, ilalagay natin yung bawang dahil kulong-kulo na yung gata. Ito yung bali pangalawang gata. Tapos, lalagyan natin ng asin. Tapos, ilagay na natin itong santol. Ito yung san gulay. Ito yung gugulay natin. Ilagay natin yung santol. Papakuluin na natin ito. Pagkalagay, antayin lang natin kumulo ng kumulo. Tapos ayun, mamaya natin lalagay yung pangalawang gata. Okay.
Ayan guys, iga na yung santol. Bali, nilahukan ko na rin ng isda. Lalagay na yung pangalawang, ay yung unang gata.
Tulad na yung, kayo pa ba yan? Tinawagan na naman ninyo. Kami. Nasagot, nakalimutan daw. Ay, hayop.
Antay na lang ulit ito maiga. Yung santol. Santol na may lahok na tulingan. Ulam namin dito ngayon sa bundok. Ayan sila nagba, nagbabaak pa ng, sinan, ng santol at pabrip-brip lang itong kliyong ito ah.
Bilis ko naman. Pag may dumami.
Ayan guys, luto na, nagmamantika na. Tatlong buo pa lang aming kinata dito. Ayan oh, wow, yummy naman ang pagkain namin.